Kasama ang mga kaibigan.
Matapos ang limang school year, balik na sa June to March ang academic calendar. Laking tuwa dyan ang magulang na si Raihana Dida Agun na sinamahan ng anak sa unang araw ng klase.
Mas okay ngayon kasi ano, hindi, although mainit siya, normal naman. Pero kung maulan, nahirapan kami, nahirapan din yung mga bata pumasok.
Excited and challenging naman para sa grade two teacher na si Reggie Ebol mula Epifanio de los Santos Elementary School sa Maynila ang pagbalik sa dating schedule ng klase. twenty twenty nang binago ang pasukan dahil sa pandemya.
Nahihirapan talaga kami sa previous because hindi talaga namin ma-deliver yung lesson sa sobrang init.
Hindi lang ang dating school calendar ang nagbabalik, pati ang pagpapaskil ng mga visual aids sa mga dingding sa classroom. Pwede na ulit. Yan ay matapos itong ipagbawal ng DepEd sa ilalim ng liderato ni Vice President Sara Duterte. Welcome daw yan para sa mga guro dahil anila malaking tulong yan sa retensyon ng mga bata para sa ilang mga paksa. Pabor dyan ang magulang na si Maria Cristina Capili na may grade one na anak, lalo na raw kung may kinalaman sa math ang lesson.
Pag larger numbers na kasi hindi na niya, medyo mahihirapan yung mga bata kasi lalo na matatag curriculum na tayo. So, mas kailangan talaga ng visual sa mga bata.
Paliwanag ni Education Secretary Sonny Angara, hindi rin sila naghigpit sa pagpapatupad ng naunang pulisiya.
Yun ang expression ng mga bata eh. Parang yun ang freedom of expression nila, mag, maglagay ng mga uh, creations nila, yung mga drawings nila.
Kasama ni Angara na nag-inspeksyon sa Epifanio de los Santos Elementary School si Pangulong Bongbong Marcos. Sa kanyang pag-iikot, may pangako ang Pangulo sa mga guro.
Uh, sa ngayon, sa twenty thousand na yun, uh, labing-anim na libo na ang uh, na, na, na-hire ng DepEd na bagong, bagong uh, guro. sampung libo naman na administrative. Uh, hindi, hindi ito nagtuturo, kundi nag, pinapatakbo ang, uh, pinapatakbo ang mga eskwelahan. Para yung teacher talagang nagtuturo.
Sa pag-inspeksyon naman ni Angara sa Biñan, Laguna, ang taon-taon na lang nakakulangan sa classroom ang isa sa mga daing ng mga guro.
Dito sa Biñan, yung problema nila yung lupa. Yun ang request ng ibang uh, eskwelahan, school officials na magkaroon tayo ng aircon dito sa lugar.
Maaga namang nagprotesta ang grupong Alliance of Concerned Teachers. Panawagan ng grupo, taasan ng education budget dahil posible raw abutin ng limang dekada bago maresolba ang one hundred sixty-five thousand na shortage sa mga silid-aralan. Nasa twenty-seven milyon na estudyante ang inaasahan ng DepEd sa bagong school year. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.